Good morning everyone! Magandang magandang umaga na naman sa ating lahat and welcome na naman sa ating channel, Ang Buhay Ko sa Israel. So sa video to mga kapatid, dahil dito lang tayo sa bahay, so meron ako nakita na video. Kasi nga dito sa Israel mga kapatid, one of the main uh, animals, and even in the Bible, ay mga tupa, sheep. So ayan, i-share ko lang sa inyo yung tupa dito. Ito yung tinatawag na shearing. Okay, shearing na hindi siya namimigay. <laughs> Shearing na hindi namimigay. Ayan, tingnan natin. Dito, binabalahibuhan niya yung tupa. Kita nyo? Ito. Ang laki. <laughs> So, meron pong, uh, ano, may mga iba't ibang klaseng kulay ng sheep. Ito, black sheep to. Black sheep to, hindi siguro to, pasaway siguro to. Hindi. I think kung hindi ako nagkakamali, mas mahal po yung wool ng tupa na maitim kaysa sa maputi. Ito, grabe. Nilinis. Napaka-importante mga kapatid sa tupa na maging malinis kasi hygiene din yan. And syempre pag sobrang bigat, nakaka-apekto rin sa kanilang health, 'di ba? Sa atin din. Pag uh, <laughs> uh, affected din tayo. So ito ay tinatawag dito na shearing. Tawag diyan. Kasi nga napakahalaga rin ng wool ng ng balat ng, hindi naman balat yung yung uh, anong tawag, wool ng covering ng tupa kasi yan ginagamit sa paggawa ng blanket, mga unan and everything. Mga damit. So ito, wow. Kita nyo? Grabe no, para siyang kambing. Actually mga kapatid, marami pong mga tupa dito sa Israel na mukhang kambing, na mukhang sheep din. Kaya pag hindi ka, hindi mo alam, madadaya ka kasi depende na lang kung tumunog. <laughs> Kasi ba yung ano ng tupa. So minsan magkakasabay sila dito. So kailangan mong tanungin muna yung shepherd, yung may-ari, kung yan ba ay mga tupa at mga sheep. Ito, mukha rin siyang kambing. Tingnan nyo. So, naahita na. It's way too big. Another to. Ganun yun, eh. Ganyan yung ginagawa nila, pinapatumba nila. Saka yung mga tupa, makita nyo, hindi na sila gumagalaw. Hindi sila yung parang ganun-ganon. So, ang sheep mga kapatid sa Bible, it's very common. Si David, ano po siya, uh, he is a shepherd. Kaya nga dito sa Bible, if you read the Bible, tinawag din yung ating Diyos na he is a great shepherd, a good shepherd. Kasi nga, uh, familiar si David kasi isa po siyang shepherd at alam niya kung paano siya mag-alaga ng mga tupa. A good shepherd understand the life of a sheep. Tayo rin ng mga Christians, inillustrate din tayo ng marang mga tupa kasi isa sa mga karakteristik ng tupa, mga kapatid, mga ano yan sila. Minsan mga mangmang na mga ano, mga hayop. So kailangan talaga nila ng master, kailangan nila ng shepherd kasi pag hindi, wala silang shepherd kung saan-saan sila nagsusuot. So they need to listen to their master and kung saan yung master nila. Wow, ito, saglit lang. Ang bigat. So ito naman, white sheep ito.
Inuna yung ulo. Hindi sila nagpapabaya, nagpapabaya lang siya. Kasi mga kapatid, pag hindi yan tatanggalin, minsan yan, yan yung pinapamahayan ng mga insekto. Kaya mabilis silang mamatay, magkasakit. Alam niyo po ba sa Bible, sabi ni David in Psalm twenty-three, that you anointed my head with oil. So, my cup runneth over. Kasi yung mga tupa, nilalagyan talaga ng mga shepherd ng oil kasi nga, minsan pinapamayahayan nila yung ilong at yung ulo ng mga beetles or yung mga parang mga kuto. So, yung oil, yun yung nagpiprevent para hindi sila mamuhay dito. Kasi pag hindi, ang ginagawa nila, pag namuhay yung mga insekto dyan sa ilong, sa ulo, ginagawa nila, di ba nakita nyo, yung mga sheep, pin, pina, pinuuntog nila ito sa bato hanggang sa mamatay sila kasi nakakairita naman talaga. So, kailangan talaga matanggal. So, ito. <laughs> Black. Ang cute ng mga sheep. So, very common, mga kapatid. Siyempre, masarap din yung balat, ah, yung karne ng tupa. So, very common yan sa Israel and mag- masarap yan i-grill. So, isa sa mga paborito kong pagkain dito sa Israel, yung, ayan, uh, lamb, lamb, kebes, tawag, kebes. Hindi ako nagkakamali. So, ito po. Talagang tinatanggalan nila ng balahibo. So, ayan, indeed, the Lord is my shepherd, sabi ni David, I shall not want. He make me to lie down in green pastures. Ayan, He makes me beside the still water. He restoreth my soul. So sa buhay natin, para tayong tupa na kailangan talaga natin ng shepherd. And the only person, the good shepherd that we need is no other than the Lord Jesus Christ. He is our shepherd in this world. He is our savior. Sa, kaya nga isang uh, karakter ng Panginoon, isang name niya is Jehovah Rohe. The Lord, the Lord is my shepherd. Ito naman, hindi na siya shepherd to. Lama yata to, lama. <laughs> Lama na. So ito, binalahibuan din. Grabe, no? So we praise the Lord for His creation. And marami tayong natututunan dito. Linis ng pagkano. So, ayan. Napaka-amazing ng creation ng Panginoon. Grabe. Parang tao, kailangan din natin magpagupit. Pero ito, buong katawan talaga nila. And uh, nagagamit natin. So, oh, grabe. Ganda. Ibalik natin. Ayan mga kapatid. So indeed, if you read the Bible, full of uh, sheep yung Bible. And uh, marami tayong matututunan bilang uh, isang tupa sa ating uh, master na si, si Jesus. He is our great shepherd. Kaya sabi ng Panginoon, when I call them, my sheep hears my voice. So yung mga totoong anak ng Diyos, mga anak ng Diyos, they will listen. They will listen. So, laki-laki nito. So, ayan oh. Magiging magaan yung pakiramdam. <laughs> <laughs> Kaya, lakas ng babae na ito. So, ayan mga kapatid. Nanood lang muna tayo ngayon. So, sana may tupa. Sana ma-experience natin yung ganito, no? Hmm. Black sheep. So, ayan. May, kaya pala may black sheep. May mga black sheep sa bahay. <laughs> Sa reality, sa mga tao, may black sheep. Yung mga black sheep, mga pasaway. Pero makita natin talagang they are being designed. Unique design naman talaga sila ng Panginoon. Yung mga sheep. Hindi ibig sabihin na black sheep, ipasaway sila. Pero, ayun, oh. Grabe. Bilis. Bilis ng pag, ano niya. Hindi siya nasasaktan. Kasi may special din kasi sila na pangkuha ng balat, ay ng, ng buhok ng tupa para hindi rin masaktan yung mga tupa na ito. So, okay. Wow, napaka-amazing. Yan po yung mga tupa sa Holy Land. If you mapasyal kayo, you could see a lot of sheep dito sa Israel. The wonder, talagang promised land dito. And indeed, marami po mga Bible character na mga shepherds, mga shepherds. So, okay, hanggang sa muli. See you again. Paalam.